Hello, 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 my God, love shout out. Again, again, meron tayong pahula for tonight. Sana may makahula. Ito ay galing sa pahula ko sa live. Since hindi mahulaan, ay uh, try natin i-premiere for the first premiere for February. Ibig sabihin pag February ay Valentine's. So may kinalaman yung February sa aking pahula. One word Tagalog about sa Valentine's Day. February fourteen. Ayan, malapit na guys. February fourteen. So one word English to ah, English.
萬事發
About sa Valentine's Day. Go, go, go!
萬事發四，
Say, oh, wait lang, may customer. Ito yung mga may jowa, walang jowa, at may date, syempre. Makikipag-date. <laughs> Sana all. Yung tatay nyo, yung nanay nyo, kapag wala kayong jowa, i-date nyo sila para maramdaman nila sa araw ng mga puso. Ipapakita, ipapakita ninyo ang inyong pagmamahal. Okay? Sabihin nyo, mahal na mahal namin kayo. Kahit wala kayong jowa, nanay, tatay. <laughs> Kasi hindi naman kailangan na may jowa ka sa February fourteen, di ba? So may mga nagsagot ito ay uh, basahin ko nga, listen, strength, left. Tapos tested daw, tweet, timer, ayan, pitos, late, existing teacher, payment, retreat, reality, existing respect. Yes, respect. Chat man. Siyempre, nirespeto natin yung ating mga mahal sa buhay. Diba? Sino yung sumagot ng respect dito? Si B B Mix Vlogs. Sabi ni B B Mix Vlogs, respect. Diba? Respeto. Ipakita natin ang respeto natin sa ating mga mahal sa buhay. Hindi naman kailangan na February fourteen, di ba? Wait lang, may customer.
微 信可以嗎？你掃我，OK。
Sakman. So, i-reveal ko yung sagot mamaya. Bigyan ko kayo ng five minutes to answer, okay?
你單嘢你你解得幾多嘢？
我唔信佢。
Nandito ako sa trabaho ko, ayan. Trabaho, YouTube, sabay. Sana may manalo dyan sa baba, ah. So, meron mga sumasagot ito, water rent, eating. So, uh, so three minutes twenty-two seconds. Ayan. Bigyan kayo ng clue with letter T, as in tatay. Pero kailangan natin English. Uh, English ano? Teacher, sabi niya, teacher, pwede. As in teacher. At saka E as in eagle. As in eagle. May letter T, A. Okay? Ito yung clue ah. May letter T. At saka A. Ito yung clue natin na may letter T at A. Ayan. About sa Valentine's Day. So, kailangan sa Valentine's Day, masaya ang araw ng mga puso. Ikaw ay in love na in love. Sa mga may jowa dyan, sana all. <laughs> Kasi wala pa akong jowa. Wala ka naman sa mga, ano, sa araw ng mga puso. Bigyan niyo man ako ng jowa. <laughs> Bigyan niyo ako ng jowa, jowa dyan.
四點三點，
Hello!
我一路仔翻嚟。
Yan, may customer tayo. Okay? Customer. So, sa araw ng mga puso, sana all na lang, ano, sana all. Okay, last ten seconds, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, stop. Stop. Wala nang sasagot tayo. Stop. Wala na pong sasagot. Ang tamang sagot ay, wait, my customer.
How much? How much?
Hello!
睇到啱幾錢？
<laughs> Pangyaw! Pamana!
八蚊。
Ay, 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 paman. Paman! Ang guys ay. Okay, wala nang sasagot ah. Ang tamang sagot guys ay with letter T A. Ito yung ina-apply natin araw-araw, di ba? Or, ang sabi nyo kanina, pregnant. Pregnant, may mabubuntis. Tama naman, may mabubuntis siya. Talaga naman, after nine months.
又 係講嗰個身家問題。
Niko cow, niko ay uh, sapman, niko ay uh, saksam, ice cream.
有冇抽緊散紙啊？
Sisapchat. Yatchin.
冇散紙啊！
one thousand yung pera niya. Yatchin na. Yatchin man.
Yachin.
有七蚊。
Oh, chat man niya. Oh, oh, oh. Yeah. one zero seven nine hundred sixty. nine hundred sixty. Ni pa. Lok, chat, pa, kaw, kaw pa, luksap.
嗯，唔該。
Ang gaysay.
要包蜜瓜五，蜜瓜五。
Ha? Pakwan. Pakwan daw. Wait lang ah, wait lang. Di ka.
你啊，兩包蜜瓜五。
我 自己俾，
Yan pa.
咁我自己俾錢買一盤啫。
Pakwan. Di ba may pakwan na si Carillo?
我自己俾。
Yapa!
誒，分開咗同蜜瓜。
Yan.
我俾啦，哎呀，我俾埋佢，
我呢個，
Ah.
我俾埋佢，
你俾翻我，我俾。
Um, lay niko umsap umsap kaw.
收埋佢，收晒佢。
嗯，no no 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 no，
哦，咁算啦。呢個分啦。
Umsap kaw, okay. Umsap kaw, ikaw.
呢啲全部要唔多啊。
Lay umsap E. Yan.
加㗎。
我是啥？
Maya maya.
邊部呀？薄荷。
Boho.
係。誒。
Daming customer ah.
OK。
Ang guys ay. Maya maya. Ang guys ay. Alright guys. <laughs> Hi. Madaming customer. Pasensya, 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 pasensya. Ang tamang sagot ay, ang, ay, ay, ang clue natin ay, again, stop na, stop na, stop na. Ang tamang sagot ay, uh, ang clue ko kanina after nine months, di ba, February fourteen, after nine months, may mabubuntis, sabi nyo, pregnant. Totoo yun. So, sa araw ng mga po, sa February fourteen, this is a, uh, this is a, uh, ang tamang sagot ay ito. Real talk ka, real talk yun ah, real talk. Real talk.
Okay. Real talk guys, na sa araw ng mga puso, maraming nagde-date, maraming lumalabas, maraming in love, maraming naka-red, maraming naka-red t-shirt. But ganyan din ako dati. <laughs> Relate na relate. Real talk ka, kaya yun yung, yung tamang sagot ha. Hindi ko na pahabain kasi ay kailangan ko nang magtrabaho. Maraming maraming salamat guys. Thank you very much ha. Sana ay na-real talk kaya real, na-realize nyo po na hindi lang araw ng mga puso kailangan natin magmahal. Dapat araw-araw ipadama natin ang ating pagmamahal. So maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much. Premiere ko na yung tinatanong na premiere ko na. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye. Real talk ha. Maraming salamat. Abangan nyo ulit sa next na game natin. Okay? Bye-bye.